Ayan, good morning. Nandito tayo sa tapat ng Landmark Baptist Church and School. Ayan. So pupunta tayo ngayon sa may bahala na. Umabot tayo ng Bulusan. So last time pumunta tayo doon, hindi natin na-vlog yun. So biglaan kasi yun eh. So ayan, Landmark Baptist Church School. Nandito tayo niya. Dito yan sa Cogon, sa may Jardenville Homes, sa Gubat, Sorsogon. Nandito tayo sa Gubat pa rin. Bali nandito tayo. Ito yung papuntang Biriran. Yung mga ganda ng ano dito, oh, mga tanawin dito. Ito yung bagong bukas na boulevard. So kung ayaw mong dumaan sa may plaza, pwede kang dumaan dito. Shortcut to, papuntang Rizal Beach. Ayan, nandito tayo sa may kalye. <laughs> Punta. Mini, mini, mini mo tayo. Saan tayo? Diretso papuntang Casiguran o dito sa Bulusan. Pero pinlan natin Bulusan eh, no? Para may challenge, may ahon. So dito papuntang Bulusan tsaka Rizal Beach. Ito papuntang Casiguran. Next time na lang siguro tayo dito pag may panahon tayo. Let's go! Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo, yung Rizal Beach Resort. Maganda ang beach dyan. So may vlog ako dyan tungkol dyan. Yung sa Rizal Beach, siguro mga year 2021. So far, napakaganda ang beach dito. White sand sa Rizal Beach. At tapos maganda din ang accommodation nila dito, pagkain, masarap din. So kung gusto nyo magbakasyon, highly recommended to, itong Rizal Beach Resort. Nandito na tayo sa may Barcelona. Yan, kita yung tulay. Boundary ng Barcelona at saka Gubat. So yan oh, ang ganda ng dagat oh. Dito pa lang oh. Super ganda. Ito, ang ganda ng town hall nila dito oh. Kakaiba dito sa Barcelona Town Hall. Sobrang ganda oh. Tapos meron pang ganito oh. Ayoko lang nakita to ah. Itong barkong ito, pala yan eh. Pero wala akong masabi sa town hall dito. Yan, dito diretso ulit tayo. Tapos yan, galing tayo doon sa pinaka ano, ruins. So hindi ko na kinunan nyo kasi madami na tayong ano doon. Na-feature na natin sa mga vlogs ko yun. So yan, diretso tayo. Yan, kitang-kita nyo oh. Ganda. Yan yung Mount Bulusan. Yan yung tatahakin natin mamaya. Pero hindi natin tutuloy hanggang Irosin. Dahil kailangan ko makabalik agad. May gagawin pa akong trabaho. So yan, didiretso ulit tayo. Tapos subukin natin yung may ahon. Ang ganda oh. 7 kilometers na lang. Pupunta sa Bulusan. So, dito tayo sa Barangay Layog. Grabe, hinabol ako ng aso. <laughs> Grabe. Walang patawad ah. Yan oh. Malapit na tayo sa Bulusan. Malapit tayo umakyat. Ito na yung ano, part na pinakapaborito ko eh. Ganda ng kalye oh. Ah. Barcelona.
Yan, nandito na ako sa boundary ng Bulusan. Yan, lumagpas lang ako ng konti. Pero nandito na tayo sa Bulusan. So, mga ilang kilometro na lang bago sa ano. Grabe, sobrang init. Ito, Barcelona, papunta doon. Tapos yan, yung bundok ng Bulusan. Yan, sobrang init. Grabe, nakakalaspas. Go, alas 6 na, alas 11. Kaya tuloy-tuloy lang. Kayang-kaya yan. Ang ganda, oh. Ganda ng dagat. Ganda ng island na yun, oh. Ano kayang island yan? Yan. Grabe ang ahon yan. Isa pa. Grabe. Woo. Kaya pitik-pitik lang tayo dito. Ang teknik dito, pag hindi nyo kabisado yung kalye, ganitong palusong, pitik-pitik lang. So, sabihin, nakakabisado ko na rin. Pero mas maganda, ingat pa rin. Yung una ko dito, oh, pumaspas yata ako, muntik na ako nun eh. Yan, oh. Yan, may isa pa matinding ahon dito. Last time, tutulak ako nun. Sabi, pwede na, kayang-kaya na yung ahon. May isa pang ahon dito. Ayan, oh, yung matindi. Sabi, nakakaos na rin ako sa ahon. Ah, sabi, yun yung huling ahon. So, tatlong ahon siya na matindi. Pagbalik, ganun pa rin. Grabe. Yan, dito, pitik-pitik lang tayo. Dahil mahirap na rin. Baka mag-shoot tayo. Mas takot ako sa lusong eh. Ayan, dito, pwede na. Woohoo! Bulusan! Here I come!
Ang ganda. Pagkakaalam ko, yan yung island, yan, yung pinakaano yan, yung parang mahaba na yan. Yan yung Santa Magdalena. So, dyan dumadaong yung barko, tsaka dyan sa Santa Magdalena. Puro ahon dyan. Subukan na namin dyan last year or 2 years ago. Grabe, sobrang ahon dyan. Konting kembot na lang, doon na tayo sa sentro ng Bulusan. So, stop over muna tayo doon, tapos balik na ulit tayo. Ilang 1 kilometer na lang. Nandiyan tayo sa sentro ng Bulusan. Konti na lang. Konti na lang. Kaya paglagpas yan, may konting ahon ka dyan. Tapos, kaliwa tayo dyan. Tapos yun na yun. Yung pinakasentro ng Bulusan. Malapit na tayo. Ayan. Ayan. Yun. Ayan, salamat. Ito na yun. Ito na yung pinakasentro ng Bulusan. Tapos kanan tayo. Tapos labas tayo dyan mamaya sa kaliwa. Yun. Tapos nandun na tayo. Ayan. Central. Ah, grabe. Salamat. Salamat. Sa sentro ng Bulusan. Ayan yung pinaka-marker nila. So, pag kumaliwa ka dito, papuntang Irosin. Tapos yan. Sa Labalan Funeral Homes. Nandyan yan. Yan, this way to Irosin, papunta dito. Ah, grabe, pagod yun ah. Tapos dito may tinatambayan akong burger house dito eh. Sana bukas sila ngayon para makapag-snack muna bago ako bumalik doon. Pero bukas sila. Yan. Ikot muna tayo bago tayo kumain. Ikutan natin tong plaza nila. Ah, maganda rin dito itong part na to. Bago ito umakyat dun sa Bulusan Lake. Pero ngayon di tayo pupunta ng Bulusan Lake. Kasi kailangan ko umuwi agad. So, ikutan lang natin to. Yan, tingnan natin to.
Ito yung pinaka tower ng chapel nila. So wala akong alam masyado, so kung ano mag-comment po kayo kung ano po history nito. Ito may gasolinahan din dito. Yan. Lang natin to kung ano meron dito. So hindi ko pa napapasok to eh. Lagi na ako nandun sa sentro. Ah, ito yung pinaka-park nila. Ayan. Tapos to Gubat, yan. Punta dyan, kakanan ka. Pa rin tayo sa Bulusan. So kakanan tayo. Ito yung sinakasentro nila eh. Dapdap Barangay Hall. Oops. May daan ba dito? Ah, meron naman. Tapos punta tayo doon sa pinakapalengke nila. Maayos na yung kalye dito. Pabalik na tayo dyan sa sentro. Yan oh. Nakitang-kita yung Mount Bulusan dito oh. Lapit na. Lapit na yung palengke nila dito. Ito yung Goysaiko Street. Ah, may Krispy Kreme din pala dito oh. Tingnan natin. Dati, dito kami nag-stop over ni Zach nung bubulusan kami o Santa Magdalena. Ayan, dito yung pinaka nila, stasyon. No? Ayan, dito yung pinaka-stasyon nila, pabalik sa Gubat at saka sa Barcelona. So dito yon, dito rin yung mga palengke nila, yung pamilihang bayan nila. So dito, ayan, marami kang makikita dito. Tindahan Pilinas, meat shop, iba pa. Yeah, may stasyon din ng tricycle dito. So dito, so far, hindi ko pa masyadong kabisado. So bago lang kasi ako dito. So kung ano lang yung nakikita ko, yun lang na i-review ko. Oy, meron din ditong bake shop. Yan, dito yung market nila. Yan, may beauty parlor din dito.
Ayan. Yan, ito yung mga meat shop nila dito. Dito tayo, kanan tayo. Dito may bike shop dito eh. Dito ako nagpatono nung nakaraan. Ayan, dito sa kaliwa ko. Ayan, dyan oh. May bike shop dyan. Kaya lang tao. Tapos balik tayo doon sa ano, sa may burger house. Mag-snack muna tayo. Baka may energy tayo, pabalik. Ayan. Ikutan uli natin, doon naman tayo sa may kaliwa. Ito yung Jose Reyes Memorial Foundation Incorporated. Ito yan sa Bulusan, Sorsogon. Ayan. Okay, kain tayo. Kain muna tayo. Okay, gutom na ako. Ayan, dito tayo sa may Wendy Burger. Suki ako nito since nung pandemic. <laughs> Papa-shoutout din natin yan. Ayan, dito muna tayo. Kain muna tayo. Di ba? Ayan si Sir, oh! <laughs> Kain muna ako. Ito pala nila. Wendy yan, Wendy. <laughs> Wendy.
Yes.
Without S. <laughs>
Kita.
Yan. Sir, bago siya mag-shoutout.
Hi, Wendy's Burger.
Wendy!
Wendy Burger pala.
Wendy! Since pandemic, dito ako kumakain. Yan.
Yes.
Nga pala sa kaurukoy namo sa Municipal Bausi Federation, kan Bulusan. Hello! <laughs>
Yan, dito tayo sa Reyes Street. Yan, oh, may mga general merchandise na rin dito, native craft. Yan, may sari-sari store at yung Wendy Burger. Yan, dito tayo dadaan mamaya pa uwi. Tapos na rin tayo kumain, so babalik na tayo sa gubat. At pasadaan pa uli natin, isang ikot to. Yan, doon akong galing kanina, yan, dumiretso ako dyan. Pero sa likod ako dumaan. Medyo hindi maayos yung kalye. Yan, oh. Tapos dito yung municipal hall nila pala, kunan natin.
Yung ano, Municipal Hall ng Bulusan, Sorsogon. Yan. Na-renovate na rin to. So gumanda na rito compare dati. Yan, didiretso tayo dito tapos balik na tayo sa gubat. Ayun. So dito na lang tayo, mag-like, mag-subscribe sa channel ko, Gorio TV. At sana dumami pa yung subscriber ko. Sana magkaroon pa tayo ng maraming lugar na pupuntahan dito sa Sorsogon. Yan. Hello Rizal. Basta na. Oh.